Oh!
Ah! Mag-asawa na tayo!
<laughs> Mag-asawa na kami!
Just got married!
Woo! Yes, sir! Thank you, Lord. Love you, my love.
Thank you for this blessing.
Narito ang mga kaganapan sa wedding reception ng bagong kasal na sina E A Guzman at Shaira Diaz. Napapawaw ang mag-asawa sa wedding reception setup nila.
Oh my
Oh my God, Gideon.
Wow, ito yung tunnel. Ito din. Dito ba tayo dumaan last time?
Yeah.
Maluha-luhang nagpapasalamat ang dalawa sa coordinator na gumawa nito na halos hindi makapaniwala sina E A at Shaira sa kinalalabasan ng setup na napakaganda.
Ang ganda, hindi ko yun. Oh my God! Ang ganda!
Oh my God.
Shucks!
Halos lahat ng dumalo ay napapawaw din dahil sa super ganda ng paggawa ng kanilang wedding reception decoration. Halos napuno ng glass candle ang buong lamisa na super ganda pa. Naging emosyonal ang mag-asawa nang isayaw nila ang kanilang mga magulang, si Shaira at ang daddy niya, at si E A naman ang kanyang mami naman ang kanyang sinayaw.
Years of support, guidance, and unwavering love that the groom has received.
Napakalaki ang wedding cake nila, super ganda pa ng design nito. At tinikman at inislice na nila ang kanilang cake at nagustuhan naman ang lasa nito.
One. All right, a round of applause, ladies and gentlemen. Ang tamis, di ba?
Nagpapasalamat sina E A Guzman at Shaira Diaz sa lahat ng dumalo sa kanilang special na araw. Super happy ang mag-asawa sa araw ng kanilang kasal.
Maraming salamat sa lahat ng mga nagstay. Gabi natin to. Mamaya gabi ko. <laughs>
Salamat. Uh, we're very sorry kung medyo natagalan po tayo, pero
Pagkatapos ng kainan, nagbihis ng damit ang mag-asawa para ipatuloy ang kanilang ginawang programa. Kumanta ang dalawa at ang kantang pinamagatang Palagi.
Baba sa huli, palagi.
Gigil na gigil naman si E A na sumayaw sa harapan ng kanyang asawa na si Shaira na nakaupo sa isang upuan. Hiyawan naman ang lahat ng kanilang mga bisita.